Sir, pwede ba kitang matanong kung ano masasabi mo dito sa pinapatayong ospital?
Oo, sabi raw, matagal pa raw yan.
Ah, matagal pa.
Oo, matagal pa yan.
Eh, ngayon na babalik na si Yorme, mapapadali yan.
Eh lang hindi natin alam, hindi natin masabi.
So anong panawagan mo kay Yorme kung sakaling mananalo siya?
Panawagan ko lang, kagaya kung pabahay ni Isko, kay Yorme yan eh.
Oo.
Pabahay ni Isko.
Oo.
Eh, may bayad kami dyan, 2 buwan, eh, isang buwan, 2,000.
Oo.
Kaya kailangan, huwag gawin ng ano, negosyo.
So yan yung panawagan mo kay Yorme.
Ginagawa na kasi nila ng negosyo yan, pabahay. Kay Yorme, oo. Ang sabi ko, eh sana matapos na kagad yan para ano, oo, makalibangan.
So anong panawagan mo dito sa ano na mapakinabangan? So yan po, no?
Kasi matagal na yun eh, 3 taon na yun.
Oo, 3 taon na yan. At ito nga, bumalik ako dito.
Oo.
Ano pangalan niyo, sir?
Roger.
Si Sir, good afternoon. So anong masasabi ninyo dito sa hospital na pinapagawa ni Yorme Panoon?
Oh. Ah?
Ano masasabi mo diyan?
Ang masasabi ko lang, hindi pa tapos eh.
Ah, hindi pa tapos. So halimbawa, no, kasi maugong yung itong pagbalik ni Yorme. Halimbawa, kung mananalo siya, anong panawagan mo kay Yorme?
Siyempre matapos yan.
Ayun, mapapadali na.
Oo, para mapakinabangan na ng mga taong bayan dito sa Baseco.
Ayun, sir. Ayan. So, anong pangalan ninyo, sir?
Angelito.
Angelito, si Sir Angelito, no? So, yan yung panawagan natin kay Yorme. Mabuksan na ito, matapos na para mapakinabangan na ng ating mga kababayan dito na baseconian. 3 taon na kasi yan, di ba, sir? Okay. So, matagal ka na dito nakatira, sir?
2010.
2010. So, matagal-tagal na rin. At ito ay butante ng baseconian. Ayan, yan. Good afternoon. So, nandito tayo ngayon sa may Baseco, no? At ating i-update ating mga kababayan yung ginawang ospital dito sa may Baseco, no? So, ano bang nangyari, no, sa ospital pinapagawa ni Yorme, no, sa pagbabalik ni Yorme, no? So, anong gusto nating pag-usapan, no, sa pagbabalik ni Yorme at kumusta na ba yung kanyang pinapatayong hospital dito sa may Baseco, no? So ngayon, ibibigay ko sa inyo yung bagong update dito sa ginagawang hospital dito sa may Baseco, no? Sana, no, ay mapakinabangan ng husto ng ating mga kababayan dito sa may Baseco. So ito po yung pinagmamalaki ng Baseco, itong hospital na ito. President Corazon C. Aquino General Hospital. At nakikita natin dito sa harap, no, napakagandang hospital. Ayan, at nandito yung emergency. Very soon na siguro itong mabubuksan, no? At alam naman natin, no, sa pagbabalik ni Yorme, maaari siguro na kasi maugong yung maugong si Yorme na Mananalo nitong eleksyon na ito at hindi naman kaila sa atin yung mga ginagawa niya, mga proyekto dito sa may Manila, no? At maaaring malaking pinagbago ng Manila nung siya yung maupo, no? At alam ko itong ano na ito, itong project na ito ay si Yorme mismo yung nagpatayo nitong project na ito at sa kanyang pagbabalik, no? At makikita natin sa kanyang pagbabalik kung ito ay mabubuksan na ba, no? At alam natin na parang malapit na malapit nang mabubuksan to, lalo na ngayon na maugong yung pagbabalik ni Yorme. Yan po, nakikita po ninyo yung itsura ng ano na ito, ang hospital na ito. Nakikita po ninyo ang pangalan ng hospital na ito na pinapatayo ni Yorme, no? Nung kasagsagan ng ano, kasagsagan pa ba ng pandemic nung pinapatayo ito. So President Corazon C. Aquino General Hospital. So yan yung nakapangalan dito, no? So ito ay nasa may Baseco, no? At nandito sa may gitna ng Benigno Aquino Elementary School, no? Itong mga ano na ito, mga elementary school na ito na ipangalan kay Aquino, no? Although wala namang participate na si Aquino dito dahil patay na, pero siyempre nung panahon ni Mayor Lim ay ano niya, idol niya masyado si Aquino. Kaya ito, no, naipatayo itong ano na ito sa pangalan niya. So ito po yung update, no, sa matagal-tagal na panahon hindi tayo nakapagbigay ng update dito. So ito na po yung malapit na malapit nang mabubuksan itong ating ospital dito sa may Baseco, no? At malaking kaginhawaan itong ospital na ito. Mapapakinabangan ng Baseco niyan pag ito'y natapos, no? At nakalagay diyan sa paunawa ang pagpapatayo ng gusali ng President Corazon C. Aquino General Hospital. Mga nakikita ninyo sa baba, ayan yung emergency. So dito yung emergency. So ayan, no, at katabi lang ng magkatabi ng ano, no, sa pagitan ng mga eskwelahan dito. So very soon na po natin na matutunghayan to, no? Mas lalo na pag nanalo si Yorme, maring agad-agad mabubuksan to. Taga dito ka, nagda-drive ka dyan. So ano masasabi mo dyan sa proyekto na yan? Ha? Anong pangalan mo?
Ricky.
Ah, si Ricky.
Sir, pwede ba kitang matanong kung ano masasabi mo dito sa pinapatayong ospital?
Oh, sabi raw, matagal pa raw yun.
Ah, matagal pa.
Oo, matagal pa yan.
Eh, ngayon na babalik na si Yorme, mapapadali yan.
Kaya lang hindi natin alam, hindi natin masabi.
So anong panawagan mo kay Yorme kung sakaling mananalo siya?
Panawagan ko lang, kagaya kung pabahay ni Isko, kay Yorme yan eh.
Oo.
Pabahay ni Isko.
Oo.
Eh, may bayad kami dyan, 2 buwan, eh, isang buwan, 2,000.
Oo.
Kaya kailangan, huwag gawin ng ano, negosyo.
So yan yung panawagan mo kay Yorme.
Ginagawa na kasi nila ng negosyo yan, babae. Kay Yorme, oo. Ang sabi ko, eh, sana matapos na kagad yan para ano, oo, makalibangan.
So anong panawagan mo dito sa ano na mapakinabangan? So ayan po, no?
Kasi matagal na yun eh, 3 taon na yun.
Oo, 3 taon na yan. At ito nga, bumalik ako dito.
Oo.
Ano pangalan niyo, sir?
Roger.
Si Sir Roger, no? At ayan yung maganda dyan. At nakuha na natin siya ng pahayag. Dito naman tayo sa iba. So, ayan, dito tayo. Sir, good afternoon. So, ano masasabi ninyo dito sa hospital na pinapagawa ni Yorme Panoon? Oh.
Ah?
Ano masasabi mo diyan?
Ang masasabi ko lang, hindi pa tapos eh.
Ah, hindi pa tapos. So, halimbawa, no, kasi maugong yung itong pagbalik ni Yorme. Halimbawa, kung mananalo siya, anong panawagan mo kay Yorme?
Siyempre matapos yan.
Ayun, mapapadali na.
Oo, para mapakinabangan na ng mga taong bayan dito sa Baseco.
Ayun, sir. Ayan. So, anong pangalan ninyo, sir?
Angelito.
Angelito, si Sir Angelito, no? So, yan yung panawagan natin kay Yorme. Mabuksan na ito, matapos na para mapakinabangan na ng ating mga kababayan dito na baseconian. 3 taon na kasi yan, di ba, sir? Okay. So, matagal ka na dito nakatira, sir?
2010.
2010. So, matagal-tagal na rin. At ito ay butante ng baseconian. Ayan, yan, ayan. So, nandito tayo ngayon sa mga nag-sidecar. Kasi ito yung ano na ito, itong President Corazon C. Aquino General Hospital, no, ay harap ng dito nagbibiyahe itong mga kababayan natin na nagsa-sidecar. Mas lalo nang gaganda yung pagbibiyahe nila dito pag nag-operate na ito dahil siyempre yung mga pasyente diyan ihahatid nila at susunduin, no? So ayan. So ayan po, at yan yung maganda na nakuha natin na ano kay Sir Angelito. Ikaw naman, sir, kumusta? Matagal ka na dito sa Baseco?
Ako, bago lang ako dito, sir.
Bago ka lang, pero butante ka, hindi?
Butante ako sa lugar namin, pero hindi ito hindi.
Dito hindi, no? So pero Dito sa hospital na ito, ano masasabi mo? Halimbawa, kung mabubuksan na, kasi ito proyekto ng gobyerno ito, no? So, siyempre,
Para hindi
para sa taong bayan, no? No? So, ano masasabi mo diyan?
Eh, madali na yan tapusin. Kasi parang matagal-tagal na din siguro yun na hindi
Oo, 3 taon na po 'yan.
Dapat madali na yan para kailangan din ng mga taong bayan yan na ano. Para sa kanilang ano, hindi na sila mapalayo.
Para hindi mapalayo sila na takbo-takbo.
Nahirapan na sila dito eh. Saan sila pupunta?
Okay.
Layo pa ng ano, layo pa ng punta nila eh. Nandito na malapit sa mga ano nila, sa mga bahay-bahay.
50-50 na yung ano, yung pasyente.
Pero gusto mo bang magpalipat ng rehistro dito, sir?
Oo, siyempre dito na ako nag ano. Dito na ako tumambay.
Sige, sige. Ikaw, ma'am, matagal ka na rin dito.
Oh, yan, asawa ko.
Asawa mo, pero ikaw matagal na rito.
Oh, matagal na ako dito.
Anong pangalan mo?
Ginalin.
So ano masasabi? Siguro butante ka dito, no? Ano masasabi mo?
Oh, siyempre, butante ako dito, matagal na.
So anong panawagan mo kay Yorme? Kasi maugong yung pagbabalik niya. Anong panawagan mo sa kanya?
Ano, yung Baseco, kailangan pagandahin pa niya ng ano, oh, mas maigi.
Mas maigi.
Para ano,
Okay. Eh, itong hospital kasi pinag-uusapan natin na ito, anong panawagan mo dito sa hospital na ito? Kasi 3 taon na ito, eh, hindi pa nabubuksan eh.
kailangan pag-upo niya, madali na niya yung ano, ayusin para pag meron mga emergency na ano, madali na makatakbo dyan. Kaysa naman patakbo pa sa labas, eh, ang layo.
So Yorme, ito yung panawagan ng ating mga baseconian, no? Ay naasahan nila sa pagbabalik mo ay sana daw ay mabuksan na itong hospital, no, na inumpisahan mo, no? So siyempre ikaw ang nag-umpisa nito. So kailangan rin na ikaw ang tatapos. So nakikita naman natin na tapos na itong proyekto na ito. So pagbubukas na lang ang inaantay, no? So ito yung mga panawagan ng baseconian, mabuksan na itong proyektong ito para mapakinabangan na daw ng ating mga kababayan kasi itong Baseco, no, hirap na hirap paglabas diyan sa may labasan. Pag nagkaroon ng matinding traffic, kung 50-50 ka bago ka makarating ng ospital, patay ka na daw.
Oh, lalo na pag mamamatay na.
Ayan, so anong pangalan niyo ulit, sir? Ma'am?
Ginalin.
Ayan, si Ma'am Gina Lynn, no? So butante mo na rin ito. Ayan, no? So
50-50, wala, patay. Kasi layo-layo ng hospital, lalo na pag traffic.
Sige, sige. Salamat po, Ma'am Jenilyn, no? Ayan. So ito, millennial to. Ano masasabi mo sa hospital? Ito, mga kabataan to eh. Maring mag-asawa na rin to. Ano panawagan mo kay Yorme? Ha? <laughs> Ano, nahihiya siya. Ayan. So, ito si Mrs. Ayo. Ayan. So, nandito tayo nasa harap ng President Corazon C. Aquino, kung saan at itong proyekto na ito ay si Yorme pang na nag-umpisa nito at maugong yung kanyang pagbabalik, no? At yan po, no, meron tayong mangilan-ngilan dito na nagsa-sidecar, no? So tinanong natin kung anong panawagan nila sa pagbabalik ni Yorme kung sakaling siya ay palaring mananalo. So ang sabi nila, sana po ay mabuksan na itong ospital na ito dahil pag lumabas ka dito, kung 50-50 ka, alam naman natin na napakahirap lumabas, no, kung magkaroon ng ano dito, masyadong matraffic palabas. Paglabas mo, kung hindi ka papalarin, baka ano ka na, no, mamamatay ka na bago ka makalabas. Pero itong proyekto na ito, alam natin na malaking tulong po sa mga baseconian ito, no? At dito nagumpisa hinangaan si Yorme sa mga ganitong proyekto, kagaya ng pagpapatayo niya ng sementeryo ng ating mga kababayan, ng mga kapatid natin mga Muslim, no? So marami ring dumaan na mayor dito, no? Kaya talagang siya ang kauna-unang mayor na nagpatayo ng sementeryo ng mga kapatid natin mga Muslim dito sa may Manila, no? So maraming nakakaalam niyan sa ginawa na yan. At ito mga nagtitinda na ito, so malaking ano ito pag nag-operate itong ospital at gaganda yung takbo ng kanilang hanap buhay dito. So yan po, no? At nandito pa rin tayo para magtanong-tanong, no, kung anong masasabi nila sa proyekto na ito. Pero meron naman tayong nakikita na development nito, no? Dito lang natin makikita sa labas. So ang ganda na ng ano na ito, no? Ang ganda na ng pagkakatapos nito.
Oh, pati itong mga nagsa-sidecar boy na ito ay malaking ano ito, no? Malaking tulong sa kanila ito pag nag-operasyon tong hospital na ito kasi yung mga buntis na ayaw maglakad-lakad, no, ay makasakay ay madali lang may sakay dito. Ayan. Malaking advantage na ito na meron ng mga sidecar boy dito para anytime, no, na mag-open itong hospital na ito, no. So ayan yung mga hinaing ng ating mga kababayan dito, no. Sir, no. So sana makarating sa iyo ito, no. At dalangin namin na mabuksan na itong proyekto mo, inumpisahan mo, no. At sana, no, kung papalarin ka, no, ay mabubuksan daw kaagad itong hospital na ito. At yan po yung ilan sa mga panawagan ng ating mga kababayan dito na mga nagsa-sidecar ito kasi tama-tama nandito sila at nakapagkwentuhan natin at nahingian natin sila kung anong gusto nilang may parating sa'yo, no. So yun yung gusto nilang may parating sa'yo, yung mabuksan na yung hospital na ito. Ayan po, no, yung ating video today. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel, Biyahe ni Benjie TV, no. So huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload patungkol dito, ano, sa ating pagbabakasyon na mga video na ina-upload natin. So shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao at mga kababayan po natin mga OFW, mga kababayan po natin mga immigrants. So ito po, nandito tayo sa may pinapatayo ng Yorme, no? Inumpisahang patayo ni Yorme na hospital dito sa may Baseco at tayo nagbigay ng update kung kumusta na ba itong hospital na ito kasi 3 taon na itong ginagawa, no? So sana, no, sa pagbabalik ni Yorme ay mabuksan na daw kaagad ito. So ang pangalan ng hospital diyan ay President Corazon C. Aquino General Hospital. So kagaya rin ng mga eskwelahan na ito yung pangalan ng hospital, no. Ipinangalan sa dating presidente ng Pilipinas. So yan po, maraming maraming salamat. Magandang hapon. Ito po, no, Biyahe ni Benjie TV, no. Sana po ay tuloy-tuloy lang ang inyong suporta. Maraming maraming salamat.